Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yung po, no, si Joy Diwata daw po ay uh, umiiyak, ano, at nahihimatay, ano, at hindi po nakakausap ah, dahil po doon sa pambabas, ano po, dahil po doon sa mga baser. Ano po, at uh, ito nga po, no, si Joy Diwata sa ngayon ay uh, muli na naman binabas. Ah, papanoorin po natin yung video at uh, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Tuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at uh, Kalingap Dan. At syempre yung mga kasama po natin sa Karepa, no? At ganoon din po yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay uh, muli na namang binabas itong si Joy Diwata, no. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Andy Kayakap Vlog. Ayun, no. Ah, isa pong uh, napakasipag na scouter at napakagaling na vlogger, ano, charity vlogger. Ano po, suportahan po natin Andy Kayakap Vlog. O, ito po yung video.
Kamusta na ikaw?
Ayan, under recovery pa din po.
Ah, oo. Ah, tanong.
Hindi pa din po totaling okay.
Oh, tanong. Ha?
Hindi pa din po totaling okay talaga.
Ang tanong ko na, ano bang naging, bakit ka na ospital? Kasi, anong na ospital kasi, kami, kami kasi, ano na, busy, ano talaga, palis na.
Mm.
Papunta na nga ng Baguio.
Opo.
Sabi ko, alam ko kasama ka talaga eh. Ngayon, sakto namang na ospital ka, kasi tumawag sa akin si Kalingap Rab.
Opo. Siya po.
Oo. Ngayon, ano bang, anong, ba't ka na ospital? Anong nangyari? Sa ka ba inabot?
Ano po?
Sa bahay?
Sa school po.
Ah, sa school?
Nung na, oh, nasa school, nasa school po ako noon, tapos ina- inatake ako na. So,
Anong, anong, nag,
para sakit po yung ganito ko tagiliran. Sabi po ng doktor ay ano, acid reflux. Gawa po yung acid reflux po, gawa po ng pagpapalipas daw po ng pagkain.
ano? Tama.
Kaya daw po ay nasakit daw po hanggang sa taas yun.
Oo. Kasi, ngayon po, sasamantalahin ko na po. Kasi napakarami po ang tao na bakit po gano'n ang sinasabi nila. Ano? At may mga dami nag-P P M sa akin, napakarami po na nag-P P M kahit nasa, nasa Baguio po kami. Ang dami po nag-P P M sa akin at sa mga comment section nababasa ko rin, nakikita ko rin, no, na Na Kuya Andy, linawin mo, pausap na, nakikiusap po sila, no? Kasi sa nangyari pong pagka-hospital kay Milka, ibabalik po natin, no, na sinisisi po kay Joy. Ano po ang kasalanan ni Joy Diwata, mga kababayan? Kaya ngayon po, narito po personal kong kaharap si Milka. Siya po ngayon ang magpapatunay kung ano ang nangyari sa kanya, bakit sinisisi po ng iba si Joy Diwata. Ngayon, uh, Milka, ikaw itatanungin ko, uh, bakit, uh, anong masasabi mo doon sa mga, anong gusto mo may paabot sa mga taong nag, sinisisi si Joy Diwata sa pagka-ospital mo, na sobra-sobra ang pansisisi?
Hmm. Hmm, oo nga po, nalaman ko po yun itong nakaraan kasi nakita ko din po sa mga post na sinisisi na lang si Joy about dun sa nangyari sa akin. Sabi ko, sa totoo lang wala naman po dapat sisihin ko talaga eh, kundi yung ako lang kasi. Unang-una, di naman po natin alam baga yung sakit na ah, ano, natatama sa isang tao.
Tama. Nadating kasi yan, di ba alam mo yan?
Opo, opo, hindi natin alam po yun na kung sino man tao ang magiging dahilan.
Oo.
Hindi po yun ang ano, hindi po yun.
Bakit naninisi sila, no?
Oo, wala pong dapat sisihin sa mga bagay na to kasi di po natin alam kung kailan yan sa'yo darating.
Mm.
Pangalawa po ay, si Joy po ay, wala po yung alam-alam dyan sa ganyan. Grabe nga po yun mag-alala pag maano na kami, pag makarain na kami. Hindi po yan, si Joy po ay, hindi po yan yung katulad ng tao na walang pakialam sa kasama.
Mm-mm.
Si Joy po ay kung maka, makakare yan na, eh, kumain ka na, kailangan sabay-sabay kami kakain. Kasi tatlo po buga kami sa bahay pag nasa, pag nasa boarding house ako.
Mm-mm. Kasi yung sabi, kasi ang sabi kasi nung iba, kasi gusto ko talaga malinaw po ito, kasi kayo din po may sabi, no? Ang sabi ng iba, si, si Joy daw ang dahilan kaya ka nagkasakit, hindi ka raw pinapakain, pinababayaan ka raw, madamot ka, madamot daw si Joy, ganun ang mga sinasabi nila.
Hindi. <laughs> Ay,
Ano, ano sa ikaw na magsabi mismo ngayon?
hindi po.
Ito po, hindi po ito scripted mga kababayan ha. Ito po ay uh, one-on-one namin pag-uusap ni Milka. Anong masasabi mo doon sa ikaw daw ay hindi pinapakain ni Joy, ikaw daw ay ginugutuman, ikaw daw ay madamot daw si Joy, ikaw magsasabi dahil nakakasama mo siya doon.
<laughs> Ay, hindi po. Hindi po. Wala, wala po akong anong ano dyan sa ganyang usapin. Kasi unang-una po, ay, bak, pang, unang-una, hindi obligasyon ni Joy na pakainin ako.
Una, isa, tama.
Pa, pangalawa po ay nasa akin po ang problema kung bakit ako nagaganto. Siguro dahil nalilipasan. Nung mga past ano pa kasi po, parang ngayon ko siya naramdaman.
Mm-mm.
Pero nung past pa itong mga ano, naramdaman ko na po ito nung una, nung una-una pa, ilang beses na.
Oo. Mm-mm.
Parang ngayon lang talaga ako na hospital kasi hindi, ngayon lang ako nagpa-confine na ano na, kasi hindi na kaya.
Matagal na.
Kailangan, wala po tayong dapat sisihin, lalo na si Joy po kasi hindi niyo, unang-una hindi niyo po alam kung gaano yun mag-care si Joy sa akin, sa amin.
Ang tao, no? Mm-mm. Kung, si, kung paano mag-asikaso.
Kung sino man ang nasa bahay, opo, sa ano pa lang kahit sino pong angels ang tanungin mo na nagkasama-sama kami sa boarding house.
Oo.
Alam namin.
Anong masasabi mo naman, oh, anong masasabi mo naman doon sa sa isa sa ibang tao na pailan-ilan na alsin alsin ka diyan, ilipat na ka si Milka kasi pinababayaan daw ni Joy.
Ano? <laughs>
Ano masasabi mo doon sa nagsasabi na gano'n?
Ay, unang-una po wala po silang karapatan na sabihan si Joy ng ganyan or iba siya na kung, si, kung ano may kasalanan, kung ano-ano.
Wala po siyang ano, wala po siyang ano sa mga bagay na ito kasi unang-una hindi naman po natin kilala yung tao, wala po tayong, ah, hindi po natin kailangan i-bash kasi unang nakakaapekto po yun ng sobra kay Joy.
Opo.
Lalo na ngayon sa nag-aaral.
Alam niyo po mo.
Grabe po yun pag nag-, nababash.
Mm.
Pag nakita namin, halos hindi namin siya makausap, gano'n siya nade-depress.
Oo.
Ay, opo, pag, o naiyak po yun na sobra.
Nadidepress, tama. Naiyak pa yun.
Minsan nga eh, sabi po ba ng mama na eh, nahihimatay po yun pag sobrang ano na.
Mm, tama.
Kaya nahagas nga din po ako, sin-, chinat ko siya, sabi ko, okay ka lang ba?
Namahimatay ngayon.
Ganun, tinanong ko siya. Kaya kasi daw, opo, kasi po nababash po siya.
Si Joy, chinat mo.
Eh, sabi ko, wala namang dapat sisihin ka ako. Kaya nagpa, nagpaano na din ako ng chat doon sa mga nag-chat sa akin.
Mm.
Pinos, kinoment ko na din sa mga ano nila na wala namang alam, wala nang alam din si Joy.
Oo, yun, tama.
Wala silang karapatan na si Joy sisihin sa mga bagay na to kasi
Yun po, no, napanood po natin yung video, no? Ah, dito po ay ah, maliwanag ah, na sinisira ang pagkatao ni Joy Diwata. Ano, ah, talagang ah, hinuhusgahan si Joy Diwata, ano, ah, sinisisi siya sa pagkakaroon ng ah, sakit ni ah, Melka, no, at pagkaka-ospital po nito. Ano, at maraming paratang sa kanya, ano. Ang sabi po ay ah, madamot daw po siya at ah, hindi po daw inaasikaso ni Joy Diwata itong si Melka, no. Ah, maliwanag na ito ay ah, isang pagpaparatang at ah, panghusga sa kapwa, ano po. Ah, ang sabi po ni Melka, ang sabi po niya, eh, hindi naman po siya obligasyon ni ah, Joy Diwata. Totoo po yun, ano? Hindi naman po talaga obligasyon ni ah, Joy Diwata itong si Melka. Ano po? At ah, is, si, si Joy Diwata ay ah, isang estudyante rin. Ano po, na kailangan din ay ang asikasuhin niya yung kanyang sarili. Ano? Kasi busy-busy po si Joy Diwata eh. Ah, hindi na po, hindi na nga niya po maintindi halos yung kanyang sarili. Tapos ah, mag-aasikaso pa po siya ng ah, iba, ano? Samantalang sabi po ni ah, Melka ay napakarami naman daw pong pagkain doon, ano, sa kanilang apartment. Ano po, totoo po yun, ano? At nakikita naman po natin na yung bigas doon ay talagang sako-sako. Ano, at yung rep ay napakarami daw pong laman. Ano, sabi po ni ah, Melka, ano po, ah, paano daw po na siya ay ah, magugutom doon. Ah, totoo po yun, ano, na kay ah, Melka na rin po yan, ano, kung siya po ay ah, magpapagutom sapagkat napakarami naman po ng pagkain doon. Ano po, ang sabi po ni Melka, yun daw pong kanyang sakit ay ah, noon pa, matagal na, ano, nung ah, hindi pa po siya natatagpuan ng Kalingap, ay talagang ah, parang nalilipasan ng gutom. Ah, parang gano'n, ano, ang, ang kanyang, ang kanyang sakit ay parang doon nagsimula, ano po, nalilipasan po siya ng gutom. Ah, hindi po ngayon, ha, kumbaga ngayon lang po talaga siya sinumpong ng matindi. Ano po, ngayong ah, magkakasama na po sila sa apartment nila Joy Diwata. Ganun po talaga ang sakit eh, no? Minsan ay nag-uumpisa po yan eh. Ah, medyo matagal pa, no? Tapos eh, bigla na lang pong susumpong. Ano po, hindi po natin akalain na bigla na lang darating. Ano? Kaya Ah, hindi po dapat sisihin dito si uh, Joy Diwata, no, doon sa mga basher. Ah, alam na alam nyo, ha. <laughs> Alam na alam nyo kung ano nangyayari sa loob ng apartment ni Joy Diwata. Ah, kaya lang eh, yung pagkakaalam nyo eh, mali eh. Ah, kayo ay ah, nagpaparatang at nag-uhusga, ha? Dito kay uh, Joy Diwata, pinipilit yung sirain ang pagkatao ni Joy Diwata. Bakit, ha? Meron ba, meron ba kayong mga ah, tawag dito, galit, ha? Sa love team na Danjoy? Kaya pilit nyo sinisira itong si uh, Joy Diwata. Ah, naku naman, eh, talaga nga naman, ano? Dapat sa inyo siguro ay uh, ipakain sa uh, buhaya, ano? <laughs> Siguro dapat ganun ang gawin sa inyo, eh, no? Ah, sobra-sobra ang inyong uh, pambabas kay uh, Joy Diwata, ha? Sobra-sobra ang inyong uh, pagpaparatang na hindi, hindi nyo naman dapat ginagawa yan. Ano? Sana yung inyong mga sinasabi ay hindi mangyari, no, sa inyong pamilya. Ano, yung inyong mga uh, pagpaparatang kay uh, Joy Diwata ay sana ay uh, hindi umabot sa inyo, no? At uh, hindi kayo karmahin. Ano? <laughs> Pero sa tingin ko sa ginagawa nyo, malamang sa malamang, uh, darating ang araw na talagang kayo ay makakarma, no? Ah, medyo malupit at matindi ang inyong uh, mga ginagawa, no? Ah, at saka kung talagang kayo ay uh, matapang, ay huwag kayong gumamit ng fake account. Ah, huwag yung fake account ang inyong ginagamit. Ha? Gumamit kayo mismo ay yung inyo talagang mga account. Ano? At uh, pag gumamit kayo ng inyong mga account, doon makikita na talagang kayo ay <laughs> nagtatago kayo eh, sa likod ng uh, fake account, ano? Kasi eh, mga takot siguro kayo. Ano, kaya ganyan ang inyong mga ginagawa. Tumigil-tigil na kayo, no, sa pambabas dito kay uh, Joy Diwata. Uh, sapagkat wala namang itong ginagawang masama sa inyo. Ano, napakabait na tao ni Joy Diwata. At huwag niyo masyadong nilalapastangan yung tao, no? Hindi maganda ang inyong mga ginagawa. Ano, ang dapat sa inyo ay uh, asikasuhin niyo na lang ang inyong pamilya. <laughs> O kaya ay uh, panoorin niyo na lang ng panoorin ang teleserye na Danjoy. Ano, nang, sa ganoon ay maging masaya kayo. Ano, hindi yung uh, puro paninira ang inyong ginagawa. Ah, hindi maganda yan, ano, yung inyong mga ginagawang ganyan. Diyan eh, pinapakita nyo lang na talagang ah, kayo ay mga taong walang, ah, walang ah, silbi sa lipunan. Ah, parang ganun yun, ano. Kasi puro paninira ang ginagawa nyo eh. Ah, yung ba eh, may silbi sa lipunan? Wala. Ano, kumbaga ay kayo ay mga taong walang kwenta. <laughs> Kasi ah, dahil sa inyong pananalita ay talagang ah, wala kayong kakwenta-kwenta. Ayun, ano, ah, Ah, doon sa mga tao naman na nakakapanood po dito sa mga basher na ito, ano, alam niyo naman po ang pagkatao ni uh, Joy Diwata. Ah, si Joy Diwata po ay uh, isang napakabait na tao. Ano po, ay may mga galit lang po itong mga ito, ano, kaya uh, dapat sa mga yan ay uh, uh, sa ngayon pa lang ay nasusunog na eh. Ayun. <laughs> Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.